1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong Friday. So, happy Friday po sa inyo lahat. Today is a Friday night. Ay nako, syempre alam na ninyo ang mga nagaganap kapag Friday night. Syempre gimmick doon, gimmick dito. Pero syempre dapat mag-ingat kayo. So, yon. So, nakakaloka. At eto nga, kung ako naman ang tatanungin nyo, wala naman akong ganap today. Dito lang ako sa bahay at syempre magre-relax ako. Gusto ko manood ng Netflix, <laughs> oh, di ba? So, ang social Netflix. <laughs> So, yon. So, nakakaloka kasi parang feeling ko na-stress ako kanina sa paggawa ng exams. Tapos, hindi pa siya tapos. Meron pang bukas na kailangan kong tapusin. So, ang target ko hanggang Sunday, tapos yan lahat. O, di ba? And then, ayun. So, exciting ako doon sa ano, sa sports day namin. Ayun, na-excite ako doon kasi syempre masaya yun. Parang ano, active ang lahat. At may mga pupuntang mga taga-ibang school doon sa school namin. At ayun ang masaya doon. Syempre may makikita ka ibang tao, hindi puro mga co-teacher mo na lang ang lagi mong nakikita. Syempre paminsan-minsan, dapat masilayan yung ganda natin ng ibang tao. Di ba? So, yun. So, at ito pa. Marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga nanood ng video ko kanina doon sa Sambrusas. And then, of course, sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yon syempre. Kay Christine Ann Perez, kay Rona LB, kay La Joal, kay La Dorothy B. Jones, kay Ryan Matugas, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta. And God bless you all. At ito na, syempre, dahil sa pagmamahal nyo sa akin, kaya ang hatid kong balita sa inyo ngayon ay talaga namang, ay nako, very spicy. <laughs> O, di ba? Talagang magtataas ang kilay ninyo dahil iinit ang ulo ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa transformation ngayon ni Maria Gigante at handang-handa na para sa laban niya sa Cambodia sa Universal Women sa susunod na buwan? Ah, ito na yon, itong buwan na to. So tingin mo, Mama Sam, aariba kaya ang isang Maria Gigante sa Universal Woman? Oo. Ang masasabi ko, well prepared. <laughs> Well prepared ang ating pambato in terms of communication skills, beauty, and then of course, kung ano yung kaya niyang ipakita doon sa Universal Woman. At masasabi ko naman na talaga naman, rampadora to at eksenadora. So parang feeling ko kayang-kaya niya ang Universal Woman at kayang-kaya niya maiuwi ang korona sa ating bansa. So nag-e-expect ako na magta-title siya kasi ito ang first candidates natin na ipapadala sa pageant na to. At syempre, hindi lang siya basta-basta kandidata. Alam kong magaling ang isang Maria Gigante. Kaya ngayon pa lang, syempre, na-excite ako para sa kanya. And suportahan natin at ipagdasal natin siya. Kasi ang laban niya this coming week na yata, kung hindi ako nagkakamali, makakasabay niya ang Miss Charm. So, yan. Kaya good luck kay Maria Gigante. And then doon naman sa pambato natin sa Miss Charm, syempre si Krishnah Gravidez at talaga naman naghahanda na rin ng bonggang-bongga. So, saan daw ba mahina na aspeto si Krishnah Gravidez pagdating sa kanyang laban sa Miss Charm? To be honest, naniniwala ako na ang paghahanda ni Krishnah Gravidez ay sapat para makuha niya ang korona ng Miss Charm. Siguro madadali lang dito si Krishnah Gravidez dahil merong mas charming sa kanya. So, yan. <laughs> Kasi di ba, charming naman si Krishnah Gravidez. And then, malakas naman ang kanyang performance level kasi noong last time na napanood natin siya sa Miss Universe Philippines, nakita naman natin na talagang umariba ng bonggang-bongga tong si Krishnah Gravidez. Pagdating naman sa styling, patok naman. Naniniwala naman ako na syempre pinaghandaan niya ng team niya. So, nag-expect ako na talagang papalo ang isang Krishnah Gravidez. Kung madadali man dito si Krishnah Gravidez dahil yon sa meron pang mas charming sa kanya. <laughs> So, yon. So, yon, doon na lang siya madadali doon. And tignan natin, ipagdasal lang natin si Maria Gigante at saka syempre si Krishnah Gravidez na naghahanda na para sa laban nila at mag-expect tayo na this month ay mag-start na ang kanilang competition, di ba? So, I'm so excited for them. At eto nga, isang kandidata natin na lumalaban naman sa India ay wala nang iba kundi syempre si Gwendoline Forriol na talaga namang pak na pak ang laban sa India. So, si Gwen ay naging top 32 sa Sports Fast Activity nila, top 25 sa Head-to-Head Challenge, top 23 sa Talent Fast Track. So, tingin mo, Mama Sam, aabot kaya to sa dulo ng competition? Well, ang nakikita ko dyan, pasok siya sa top 20. <laughs> So, yan. Sa 117 na naglalaban-laban dito, so nasisiguro ko sa inyo na pasok ang ating pambato sa top 20 at saka sa top 12, maaari kung kaya. Kasi ngayon, di ba, may mga ranking na lumalabas, pero hindi pa daw yon real score eh. Ba't kayo naglalabas kung hindi naman pala real score yon? So, Ayun, nasa top 12 siya doon. At umaasa ako na aariba itong pambato natin at naniniwala ako na makakarating to hanggang top 20, top 12. Ngayon, kung papalo siya doon sa mas ma-higher pa, eh mas bongga na talaga to. 'Di ba? Pero syempre, mahirap kasi sa Miss World eh, marami naglalaban-laban, tapos yung ibang kandidata magagaling din. So, hindi tayo nakakasiguro talaga kung kaya niya ba mag-runners up o mag-title dito. But maging masaya tayong lahat kung makakarating siya sa top 20 sa dulo ng competition. So, maging proud na tayo kay Gwendoline Ferriol. Sa katagal niya tong hinintay, i-enjoy na lang natin yung laban niya. So, 10 days to go, Miss World na. At syempre, excited ako for her and I wish all the best and good luck, good luck talaga kay Gwen. At nakikita naman natin na malakas naman siya at lumalaban. So, sabing gano'n, saan daw matatalo si Gwen? <laughs> Sa maraming aspeto kasi marami talagang magaling. So, pag nag number 1, number 1, number 1 siya doon, yun na yun. But umaasa ako na sa top model, aariba siya ng bonggang-bongga. So, I wish na sana mag number 1 siya doon. Para pag nag number 1 siya doon, ang lakas na ng chance natin maging runners-up o kaya maging title holder. So, lagi niyong tandaan yan. Pag nag number 1 yung pambato ninyo sa mga challenge nila, so automatic yan na papalo tayo ng bonggang-bongga. Pero yung mga top 23, top 15, so wag muna tayo masyadong ma-excite. So, doon muna tayo, ay at least sure tayo na papasok tayo sa semifinals at makakarating tayo sa top 20. So, yun yan. So, wish natin, syempre, panalangin natin na sana meron pa sila kasing ano challenge, ito nga top model. Sana umangat doon talaga si Gwen. Pag umangat doon si Gwen, ay my God, ang ganda ng laban na ni Gwen. Sure na yon. So, yan! Di ba parang si ano lang, parang si tawag dito, yung pambato natin last time na talaga namang umariba din, o, di ba? Nakarating din naman sa dulo. At eto nga, syempre, isa din sa mga umaasa ng corona. Syempre, ang pambato ng Thailand na si Tharina Botes. Mama Sam, tingin mo, makakarating kaya to sa dulo ng laban? Makakarating siya doon sa dulo <laughs> talaga, charot. So, sa ngayon, hindi ko alam kung anong eksena niya, but hindi ko naman siya nafa-follow ng bonggang-bongga, but nakikita ko naman na nakikipagsabayan din. Hindi ko kasi nababalitaan na ano, but doon sa mga past na winners na nakasama sa mga fast track nila o sa challenge nila, nakita naman natin na nandoon din si Thailand. So, ibig sabihin, kumakabog ang lola mo. At dito sa part ng Challenge na to, ang nakikita ko tatlong Asia na talagang malakas. Andyan si Thailand, Philippines, and India. Eh, alam naman natin ang India ay lagi naman pasok sa bangayan. So, umasa na tayo na priority nila ang India more than sa Philippines. And then, si Thailand naman, I wish na makapasok din sa top 20. So, yun yung abangan natin. Ayun, lumalaban naman siya. So, syempre, competition to. Natural lalaban sila. Pag wala silang ginawa, wala na. Talo na. Charot! So, yun! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Miss Supranational, meron ng schedule at ito nga ay magaganap sa July 6, 2024 ang kanilang final show. Tingin mo, Mama Sam, handa na rin kaya ang ating pambato na si Althea Ambrosio? So, para sa akin, tingin ko naman handa na siya kasi nagpe-prepare siya, nagme-makeup-makeup na siya, tapos may mga photos siyang lumalabas. So, ibig sabihin ay pinaghahandaan niya talaga yung compete niya dito sa Miss Supranational. To be honest, natutuwa ako doon sa reigning queen ng Miss Supranational ha. Kasi nakikita ko may mga ganap-ganap talaga siya at pupunta siya sa iba't ibang country. Kinabog niya pa to si Miss Universe. Si Miss Universe, wala akong nakikitang ganap na advocacy. Samantalang itong si Miss Supranational, ang daming ganap in fairness. O, di ba? Ang bongga lang ng lola mo. So, natutuwa naman ako dahil pinapakita ng Supranational na meron silang eksena sa mundo. And then, ayun, nakaka-excite. Papalitan na siya. <laughs> Ba't minamadali, <laughs> di ba? Hindi, every July talaga yung Supranational. So ngayon, medyo maaga lang yung announcement nila para siguro makapaghanda yung mga girls na lalaban sa Supranational. Last time din, July din yung kanilang ano, kaya lang parang mga July 20. But ngayon, nasa July 6. So, mag-expect tayo na aalis ang pambato natin sa second week ng June. Kasi yung pageant na to tumatagal ng 3 weeks. So, yon. At marami din challenge dyan. Suportahan natin. So, sa ngayon nakikita ko naman malakas na kandidata ang ating pambato kasi bukod doon sa napakalakas niyang maka, ano tawag dito? Morena Beauty, di ba? Filipina Beauty. So, exciting to kasi tignan natin kung maiuuwi niya yung corona at kaya niya bang pantayan ang narating ni Pauline Amelinckx. So, yun. Good luck talaga sa kanya. And then, pambato ng Venezuela, Mama Sam, sa Miss Universe na si Elena Marquez Pedrosa. Tingin mo, Mama Sam, mauuwi kaya neto ang corona ng Miss Universe? After i-announce ni Kun Ann, <laughs> so syempre valid ngayon na lahat sila ay pwede nang manalo for sure. Kasi di ba, bigla nga nag-press release ang lola ninyo na sinabi nga na wala naman siya sinasabing ganon. So ibig sabihin, may chance talagang manalo ngayon ang mga Inclusive na candidate. So, ako para sa akin, to be honest, dapat lang, dapat lang. Kasi katulad nito ni Miss Venezuela, kung titignan mo ha, mukhang walang anak at nakita mo na talaga naman sobrang mas gumanda siya ngayon, mas paandar, mukhang hindi siya apektado doon <laughs> kay Khun Anne. Talagang nakita ko naman dito sa photos niyang bago ay talagang kumakabog ang beauty niya ng bonggang-bongga. And then, kailangan natin maghanda ng pangtatapat dito kay Miss Venezuela dahil nakita naman natin na sobrang handang-handa na sila para sa corona. At, ay nako, exciting to. Sino kaya makakalaban niya sa Philippines, no? Eto kaya si Ahtisa Manalo, <laughs> o, di ba? Kasi last time na si Ahtisa Manalo ang naging matindi niyang kalaban sa Miss International ay si Miss Venezuela. So ngayon taon na to, si Venezuela din kaya ang magiging matindi niyang kalaban. To be honest, sa nakikita ko sa itsura ni Miss Venezuela, mukhang yes. Ay nako. Pero syempre, tignan natin kung babaliktad ang mundo kapag si Ahtisa Manalo ang ipinadala natin sa Miss Universe. Kung ito ba ay si Ahtisa ang mag-uuwi ng corona at si Venezuela ang magpa-first runner-up. Kasi di ba, sinabi nga ni Khun Anne na hindi naman sila pwedeng <laughs> manalo. So, tignan natin kung babaliktad ang mundo sa kanila. Exciting kung si Ahtisa Manalo ang makakalaban niya. And then, isa din sa mga pwede niyang makalaban or pwedeng ipantapat sa kanya ay syempre si Chris McGarry. So, si Chris McGarry kasi, alam mo yun, ang lakas din maka-Miss Venezuela beauty. Kung titignan mo kasi si Chris, nandoon din ng tangkad, beauty, body. So talagang masasabi ko, magandang bardagulan to kung ito ang mga klase ng kandidata ipapadala natin ha. So malakas kasi ang Venezuela ngayon talaga sa competition ng Miss Universe. Aminin natin yan o hindi. Kasi nakita nyo naman, yung nanalo siyang iksi pa ng buhok niya. Ngayon ang haba na. At nakita mo yung transformation. Mas pumayat siya ngayon. Mas parang lumabas yung glow niya. Mas gumanda. At magaling ang com skills nito. At syempre, meron din siyang ipinaglalaban na single mom, di ba? So, yon. So, exciting. Kung sino nga ba ang pwede niyang makatapat, ang una kong nakita dyan si Chris McGarry. Talaga na, alam mo yun, si Chris McGarry kasi matangkad, maganda, ang lakas din maka-Minorca Mercado Beauty. And then, ayun talaga. So, body, beauty, and then plus, sasabihin mo na pangkabog. So, pwedeng-pwede si McGarry para dito kay Miss Venezuela, ha?
And then, of course, i-consider ko din, syempre, si Ahtisa Manalo. Kasi si Ahtisa Manalo, tulad nga na sinabi ko kanina, minsan niya nang naging katapat talaga ang Venezuela. And then, mas maganda kung si Ahtisa Manalo ang ipantatapat dito. Kung silang dalawa ang magla-last two standing kasi doon mo makikita na Philippines and Venezuela maglalaban uli. O, di ba? So, mas gusto ko yung tapatang Ahtisa at Miss Elena. So, mas kabog, mas bongga. At doon mapapatunayan kasi ni Ahtisa Manalo na kaya niya talagang kabugin ang Venezuela. Kasi last time na lumaban siya sa Miss International, ang sabi birthday daw, kaya daw nanalo yon. So ngayon, eto walang birthday. <laughs> So mas maganda yan. Diyan mo ma-challenge talaga si Ahtisa, yung kanyang kakayahan, yung kanyang galing pagdating dito sa competition. So sana, sana, sana mangyari. So hindi pa natin alam kasi sa ngayon ay marami pang lumalaban. Hypothetical lang po to ha. Baka naman sabihin ninyo, ay nako, kinonsider na nila na si Ahtisa na ang mananalo dyan at ilalaban doon sa ano. No. Kahit sino, pwede niyang makatapat. Pero kasi hypothetical lang, kung si Chris McCary ang makakatapat niya, ay panalo, di ba? Mas maganda kasi parehas matangkad, parehas payat, at sexy. Pwede din si Ahtisa Manalo kasi may history nga si Ahtisa Manalo na tinalo siya ng Venezuela noon. So ngayon, aalamin mo ngayon dyan kung siya yung ipapadala sa Miss Universe, makakatapat niya si Miss Venezuela, diyan mo malalaman kung kaya bang talunin ni Ahtisa Manalo talaga ang mga Venezuelan beauty, di ba? So, yan. So, nakakatuwa at nakaka-excite kung iisipin mo. But, syempre, tulad nga ng sinabi ko, marami pang pwedeng ilaban. So, hindi pa natin nasisiguro yan. Huwag muna kayo mairita, di ba? Saka sinabi ko naman nung una, maiirita kayo sa pag-uusapan natin ngayon. Ah, yun yan! So, yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Sino kaya ang nakikita ninyo na pwedeng pantapat sa Venezuela ngayong taon na to na galing sa Pilipinas? So, bukod doon sa mga nabanggit ko, baka meron pa kayong ma-share, o, di ba? So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell at i-like nyo na rin po ang video natin today para lahat yan updated syempre sa ating mga chika. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat. Syempre hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.